Ayan mga parts, ano, andito po tayo sa ating uh, shop, no. Ayan, maulang araw po. Ayan po yung ating uh, mga tanggap, ano. Ayan po. Ngayon meron po tayong uh, tanggap na isang uh, dryer. Ang sabi ng may-ari, ayaw daw pong umandar yung kanyang uh, dryer, kaya po dinala dito sa ating shop. At ang sabi, gawin na daw po natin kaagad-agad dahil uh, maulan. Pero bago ko po ito gawin, uh, i-upload ko po muna sa ano dito sa channel natin para kung magkaroon ng problema yung inyong dryer, eh alam nyo yung mga dapat gawin. So ayan. Kaya kung bago lamang po kayo dito sa ating uh, YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko po mga upload na video. Marami po, marami po akong ina-upload na video. Yung mga ginagamit po natin uh, nasisirang mga appliances, uh, binabahagi po natin dito sa ating uh, YouTube channel. So si simulan na po natin yung ating uh, gagawin dito sa ating dryer at ituturo ko po sa inyo step by step. Ayan po yung ating uh, dryer, ano. So gamit po tayo ng uh, tester, ano. I-set po natin sa times ten or X ten. Pagkatapos, i-calibrate po natin. Ayan po, nakakalibrate na. Ngayon, ito po yung uh, cord ng ating dryer. So pihitin po natin yung timer, ano. Ayan. So pansinin po natin kung tumutunog yung timer. Yun, tumutunog siya. So pag tumutunog, uh, mag mag-test po tayo dito sa cord ng ating dryer. Ayan, malakas po ulan dito sa amin mga parts, ano. So tingnan po natin kung meron po tayong makukuhang reading. Dapat po meron po tayong makuha dito. Ayun, pumalo yung ating tester, ano. So nakikita nyo po, pumalo po yung ating tester. Ayan, oh. So hindi naman po shorted, ano. Kasi hindi naman po siya pumalo ng hanggang zero. So okay, ayos lang po yung kanyang uh, reading, ano. Ayan, ayos lang po. So ngayon, uh, pagka po kasi sira yung timer ng ating dryer, hindi po papalo yung ating tester. Saka pagka sira yung door switch, may door switch, may door switch po yan dito sa ibabaw. So pagka sira yung dalawa na yon, hindi po papalo yung ating tester pagka po sira. So ngayon pumalo. Pero bakit ayaw umandar? Ang sabi ng may-ari. Ayan. So goods na tayo dito. Okay yung timer natin, okay yung yung door switch natin dito sa ating dryer. Okay naman. Nakita nyo naman sa tester. So mag-focus po tayo doon sa baba. Dito sa may ilalim, sa may makina. Ayan. Ah, ngayon, ganito. Ah, buksan natin to. Ito, inalis ko na yung tornilyo na to, ah. Yung problema, kasi dito nakalagay ito eh. Dito siya, nakalagay ito sa sa line ng ating cord. Papunta so, papunta so, <laughs> nabubulol ako. Papunta doon sa ating makina. Kasi dito siya nakalagay, no? Ayan. Dito. Inalis ko lang kanina. Dito siya nakalagay, ayan, no? Papunta doon sa ating cord, saka papunta doon sa ating makina ng ating dryer. So, ayan. Tapos na tayo dito sa fuse. Kung sira yung fuse at nakita nyo uh, Ganito itsura or uh, putol ang fuse. Siyempre, pagka putol ang fuse, iba na yon, shorted na yon. So, ang gawin nyo, i-check nyo yung makina, ano. Kaya mahalaga yung may tester po kayo, ganito. May tester po kayo. Mura lang naman to sa online. Bumili po kayo kahit hindi po kayo technician or kahit hindi po kayo manggagawa. Dapat meron po kayo nito. Uh, para po yung mga appliances nyo sa bahay, eh malaman nyo kung ano po yung diferensya. Ayan. So, ang gagawin nyo, ganun pa rin. Uh, times ten pa rin tayo. Ayan. Ah, meron pong tatlong wire yung ating makina, ano. Ayan. So, hanapin nyo lamang po ito. Ayan, hanapin nyo lamang po itong uh, wire na ito papunta do sa ating makina. Makikita nyo po tatlong wire. So, ang gawin nyo, putulin nyo, ano. So, ang pagputol niyan dito. Ayan, para pagka isinoli nyo, kulay-kulay, no? Madali nyong matandaan kung saan nyo ibabalik. So, dito, hmm. So, naputol na po natin yung tatlong wire na yan na nanggaling po sa ating makina, ano. Ngayon, palabasin nyo po yung wire para po mai-test nyo ng tester, ano. So, ayan. Napalabas na po, napalabas na po natin yung ating wire. Hmm. Ngayon, pwede na po tayong uh, mag-test. Pwede na po tayong mag-test sa ating makina. Pangkaraniwan, mga parts, pagkasunog yung ating uh, makina ng dryer, hindi pumapalo yung ating tester pagka nag-test tayo dito sa tatlong wire na to. Ayan. So, kailangan itong tatlong wire na to, may palo yung ating tester. Tandaan nyo, mayroong palo na buo at mayroong palo na sira. Dapat kabisado nyo yan, no? So, tinuro ko na yan sa ating uh, channel kung ano yung palo na buo at kung ano yung palo na sira sa ating mga makina ng dryer. Ayan. So, hanapin nyo lang po yung wire na nakakonekta dito sa ating cord. Cord, ano ba yung cord? Ito, yung saksakan natin, ano? Yung nakakonekta sa saksakan ng ating dryer. So, ito. Ito yung isang wire ng ating makina na nakakonekta dito sa ating wire ng ating cord. So, dito tayo magsisimulang mag-test. Ayan. Dito natin ilalagay yung test probe natin. Kahit black yan. Kahit pula, okay yan. Ngayon, may dalawang wire tayong natitira, ano? Ngayon, itetest natin yung dalawang wire na to. Kinakailangan papalo yung ating tester. Nang hindi sagad, ha? Nang hindi sagad yung palo. So, yun, pumalo, no? Nang uh, mahigit ten. So, sa, sa number na to, mahigit ten yung palo. So, yan, umuulan po kasi dito, no? Mahigit ten. Ayan, mahigit ten yung palo ng ating uh, tester, no? So, ayan. Nakikita ba mga parts? So, ngayon, balik ulit tayo, no? Yung, yung ating test probe dito, ito yung nanggaling sa ating uh, cord, yung wire na to, yung kulay asul. Ngayon, check natin, ano? So, ayan, pumalo. So, pumalo. So, kila, kinakailangan yung palo niya hindi parehas, ano? Kailangan magkaiba. Ayan. So, magkaiba yung palo niya. Isang bago dumating ng ten at isang lagpas sa ten. So, ibig sabihin niyan, yung makina ng dryer natin ay buo. Ayan. So, bakit ayaw umandar?
Kaya ayaw umandar ng ating makina ng dryer, kuminsan yung capacitor natin may leak or sira na. Or kuminsan naman, yung ating uh, fuse, ito, ay sira na rin. Kaya hindi umaandar yung ating uh, dryer, no? At kung kung naka-experience kayo ng uh, tinester nyo to at yung isang wire, yung isang wire ay hindi pumalo, ibig sabihin nun, yung makina ng dryer natin ay sira na. Sunog na yung yung ano nun, yung windings, ano? Yon. So ngayon, meron pang isang dahilan kung bakit ayaw umandar ng, asing, ng ating makina ng dryer. So tingnan nyo. Meron siyang uh, pinaka-preno dito sa ilalim, ano? Sa may ibabaw ng ating uh, makina, pinaka-preno, no? Meron siyang pinaka-preno, ito. Kuminsan kasi nakapigil ito dito sa ating uh, pinaka pulsator ng ating makina, ito. Yung pinagkakabitan ng uh, basket. Minsan nakapigil doon, kaya hindi umiikot yung ating uh, dryer. Ang gagawin nyo, para makasigurado kayo, sasalitin nyo to, paikutin nyo ng kamay nyo. Katulad ng ginagawa ko na yan. So pagka umiikot ng kamay at nakasara yung uh, ito, yung pinaka pintuan ng ating dryer, ito, pag nakasara to at na, at napaikot nyo ng kamay yung yung basket niya, ibig sabihin nun, ah, okay yun. Hindi nakapigil yung brake ng ating uh, makina. Kung, kung hindi nyo mapaikot ng kamay, ibig sabihin nun, yung brake ng ating uh, makina is nakapigil. So sira yung kanyang brake. Ang gawin nyo, alisin nyo na yung pinaka-brake nito sa ibabaw. O pwede naman yun. O kaya talian nyo na lang dito parang umanga. Katulad ng ginawa dito, no? So ito, buo ito, no? Buo itong makina ng dryer. So ang naging problema nito, ah, uh, ito. Kaya ayaw niya umandar. So ito yung naging problema niya, yung kanyang fuse. At saka titingnan din natin yung uh, yung capacitor. So bago natin palitan yung fuse, siyempre tingnan natin yung capacitor. Baka po kasi mamaya yung capacitor ay shorted. Kaya yung fuse natin ay nagkaganon. So i-check natin ano. So sa, sa pag-check naman ng ating capacitor, gamit kayo ng digital na tester. Mas mainam yan kaysa doon sa analog. Dahil dyan, mas kitang-kita nyo yung uh, magiging resulta. So mag-test na po tayo ng ating capacitor. Kinakailangan po, meron po tayong makuhang three point eight or four U F. So meron po tayo nakukuhang six point seven, six point six. No? So ibig sabihin nun, yung ating capacitor na to ay sira na kasi umover na siya eh. Sumover na siya doon sa naka-indicate na microfarad. Dapat dapat yan hanggang uh, four U F lang yan kasi three point eight U F to. Ayan, no. Lumalabas po six point four. Kahit po pagbaliktarin natin, uubra, no? Kahit po baliktaran, uubra. So, ayan. Tingnan po natin kung ano po yung makukuha natin.
So, four point eight. Mataas pa rin, ano, kumpara sa three point eight. So, ibig sabihin nito, sira na yung capacitor natin, kaya nagka-problema tong ating fuse. Saka, yung fuse na to, palagay ko nabasa. Ay, nagka-problema nga. Pumutok. Oh. So, kaya pumutok yan dahil dito sa ating capacitor. Nagkaroon ng problema. Ayan. So, sa pagkabit po ng capacitor, pangkaraniwan po, air blue na to ay linya. So, itong uh, brown saka green, ay line po ito ng capacitor natin. So, okay. Kabit po natin dito. Ayan po. So, yan. So, itong capacitor na to, five microfarad po ito. Yung ating uh, ikinabit, ano. So, okay naman po yan. So, ngayon, kaya ko po sa inyo nasabing uh, okay yan kasi yung makina niya napalitan, napalitan na din po. So, nung nagpalit po ng makina to, hindi pinalitan yung capacitor. Eh kasi yung mga bagong makina po ngayon, five U F na yung capacitor na dapat ilagay. Hindi ganitong three point eight U F. So, ngayon, itong uh, isang linya na to, i-connect natin to sa cord. Ito, sa cord. Ayan. Connect natin sa cord. So, ngayon, meron isang linyang natitira. Ito. Yung papunta doon sa timer, ano? Ito. Or doon sa switch. So, ikakat natin to. Ayan. Saan ba natin ilalagay itong wire na to? Na papunta doon sa ating uh, timer or doon sa ating switch. So, ilalagay natin ito dito sa ating line ng ating capacitor. Ito. Yung pinaka mababang uh, ohms or yung mataas ang uh, palo ng ating tester. So, dito natin ito ilalagay. Yan. Meron po akong upload niyan sa ating channel. Pakihanap na lang kung paano mag-wiring sa ating uh, dryer. So, ayan. So, naikabit na po natin. So, ayan po. Ngayon, syempre, bago natin isaksak, mag, mag-test, mag-tester muna tayo. Gamit tayo ng tester bago natin isaksak. Para siguradong tama po yung ating connection. Pero alam ko tama ito. Pero, pero sa mga baguhan na katulad nyo, gumamit kayo ng tester. So, pihitin natin yung timer. Yun. Goods naman yung kanyang uh, palo. So, okay. Ngayon, isaksak na po natin sa kuryente. At tingnan po natin kung ito po ay under na, ano. Ayan. Wala pong cut yan. So, plug in na po natin sa kuryente. So, ayan. Ah, kapansin-pansin nyo po, umaandar na po yung ating dryer, ano. Oh. Ayan, oh. So, umiikot na po. So, ganun lang po yung inyong gagawin mga parts, ano. Ayan. So, ayan. So, hanggang doon na lang yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood at, at sana po nakakuha po kayo ng idea, no, sa pagre-repair ng mga ganitong uh, appliances.